At nagbabalik ang Naimbag nga Morning, Kapamilya. Kanina nakijamming sa atin ang mga estudyante mula sa San Jose High School of La Trinidad. Naimbag nga Morning!
Naimbag
Ayan, pakilala tayo. Ayan, isa-isa. Ang mga names nyo. Go!
Ako po si Rolex Tainat, rhythm vocalist ng banda.
Ako naman po si Ena Jane Talisan, vocalist ng band.
Ako po pala si Ian, lead guitarist ng banda at singer.
Singer. Okay.
Ako po pala si Roel Awakan, drummer ng banda.
And?
Si Giovanni Guzman po, drummer.
Ayan na nako, ang tawag nga sa kanila kapamilya ay Rex Gentium. Ano ba, bakit Rex Gentium? Parang kakaibang pangalan ng banda.
Ito po ay binigay kasi ni Father Max Castaneda. Ito ay
Ano ibig sabihin ng Rex Gentium? Pangalan siya. Pangalan.
ang ibig sabihin po nito ay King of All Nations.
Oh. Nako, King of All Nations through music, di ba mga kapamilya? At meron ba kayong mga events coming up? Ayan, i-plug nyo na, go. Pa-invite natin ating mga kapamilya.
We're all inviting you. Please come watch Brevstock Battle of the Bands at Baguio Convention Center, December 7 na po yan, 8 a.m. Tsaka yung gala night po sa December 8, 7 p.m. Proceeds will go to the Aetas of Capas Tarlac para sa kanilang water supply. Tsaka yung mga Happy Halo para sa kanilang arm care. Same na rin po sa Rizal Annex. Yan po.
Ayan, maganda yan mga kapamilya. Samantala, nako, Monday na naman. At sa mga nagbabudget, ano nga ba, pasok nga ba ang ating budget ngayong linggo sa mga bilihin sa palengke? Malalaman natin yan, panoorin natin to.
Naimbag nga morning, narito na naman ang ating